Oh, <laughs> bagong tabas, all goods. <laughs> Tara, let's. Kahit umuulan, umaambon. Umaambon pala. Wala. Umaambon lang, mahina lang. Tara na. <laughs> All goods. Umaambon nga, oh. Wah. Dahil umaambon, malamig, yan. <laughs> Nilabas namin yung mga pang winter jacket namin. Yan, blessing yan. Yan. <sighs> Nauna na ibang kasama namin, nandun sila, oh.
All goods.
Nandun sila, Nauna na yung tatlo. Yan. Ako, nagbayad na ako eh. <laughs> Ha? Kinash ko ah. <laughs> Yung bus card mo. Oh, wag niyo kalimutan bumili ng bus card.
Siya.
Siya. <laughs> 160 kayo. Ayan.
Bayaran ko kayo.
Tara na, tara na.
Geng, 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 geng.
Gumigenggeng.
Wala.
<laughs> Nagkaabutan na.
Alam ko na Yan.
All goods. Ayan.
Alam ko na title.
Ano?
Ano?
Mga biglaang lakad. Mga bagong tabas.
Mananabas, tinabas.
<laughs> Mga mananabas, tinabas. <laughs> Grabe, kapangit ng weather. Pero ayos lang yan. Tuloy ang lakad.
Kulay ng ano, oh.
Baby Ama yan. Proud na proud. Siyempre, kalbo. <laughs> Bagong tabas. Baby Ama. Baby Ama. <laughs>
Picture sa mga pagkain.
Oo nga pala, nakalimutan ko, no? The Last Supper. Ang huling hiling.
Tapos lang kami, nakapalibot kami.
Oo.
Yung dalawang ganito, nakagwardiya.
Bo, tapos may pare, ano. <laughs> Hindi tumayo si Rafi. <laughs> Ang huling hiling. Part 1. <laughs> Sige, anong gawin mo dyan? Pre. Tangkad nun ah.
Tangkad pa sa atin, no?
Oh, tangkad pa nga sa inyong dalawa eh. Hindi ang pasahero eh. COVID daw eh. <laughs> Parang, oh, ganito ang COVID nun. Oh, tapos ang space, wala rito. Doon pa ang next. Tapos isa pa. Oh, may biyahe naman. Pero siguro ang pasahero lang minsan 10. Tapos, ganun, layo-layo talaga. Ha? Ang kasagsagan ng COVID. Pero dahil wala, kasi tanghali na eh. Kokonti ang pasahero. All goods. Akala mo COVID. Andun si Rod. Andun si Rafi, nangunguna.
Si Rap. All goods. Ito yung biglaang lakad na wala sa plano.
Yan natutuloy eh, no?
Oo, sabi nga nila, mas natutuloy yung hindi pinaplano.
Oo.
Kaysa yung dinodrawing mo na nga, hindi pa natutuloy. <laughs> Kaya nga drawing eh.
Hindi tuloy.
Di ba? Dinodrawing mo na, hindi mo pa pinaplano. <laughs> Yung tipong ang tagal mo na sa Warsaw, pero minsan naliligaw ka pa rin. <laughs>
Tama to. Wszystko dobre.
May topak ka, hindi ka naman binibidyoan eh. <laughs> Mali yung sinakyan kasi namin eh. <laughs> Nandun na nga yung 5 509 eh, 147. Hindi pa namin sinakyan. Kasalanan ng kasalanan eh. Vape, lakay. Vape shop. Kaso bawal mag-vlog dyan eh. Oo, basta mga ganyan bawal. Lalo na eh, may mga ano kasi yan eh, may mga weeds. Ayan. Kaya minsan nasita ako sa ganyan eh. <laughs> Diyan sa loob ng Zloty, Tarasi. Sabi niya, "Nye, nye." Sabi niya ganun.
Ni, sana malungkot ka rin. Ni.
Nye.
Achi, achi.
<laughs> Tayo, lakay. Dito tayo.
Pwede yung ticket na.
Pociąg przyspieszony lotniskowy linii EL do stacji Modlin odjedzie z toru trzeciego przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
<laughs> Pasok sa pulisya.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży. The train to Modlin is departing from track 3, platform 2.
Malbork daw, lakay.
Please stand away from the platform edge. We wish you a pleasant journey.
Iyan yung may bayad na CR, lakay. All goods. Tara. Bilis, takbo! Isay. Oh, yun. Second to the last ng station. Dito kami bababa. Ayan. Tama ba ako? Wola. Oh, tama, Rod. Second to the last station nga. Dito kami bababa. Ayan, second to the last station. All goods, andyan na. Andyan na, andyan na.
Daming pasahero ngayon ah. Hindi pa pala, konti pa lang. Tara. Sakay na tayo. Oh, nakarating din. Lakad na lang ng konti. Tapos yun na. From here, mga 3 minutes na lang siguro. Na-vlog ko na yun before. Nasa vlog ko na yun before. Pero pupuntahan ulit natin. Yun yung kasi pinakamurang mga bilihin. Diba?
What's up?
<laughs> Oh, remembrance yan. <laughs> Ah. Labas. Labas na kami. Sakto. Kabila pala. <laughs> Kabila pala, kabila. Dito, dito, dito. Dito. Ah, yan ba yan? O, dito daw eh. Ayan, all goods. Tatawid pa. Sakto nga, dito nga. Dito, kabila eh. Sabi ko sa'yo, lakay, kabila eh. <laughs> Sabi ko sa'yo, kabila eh. <laughs> Okay lang yan. Ha? Dito na kami. Kaso naligaw kami. Dapat pala sa underpass pa kami dumaan para sakto dun sana kami sa kabila. Dun sana kami dadaan. <laughs> Ay kaso, mali yung nadaanan namin. Oh, ito na. Wola. Wola Park. Doon yung park eh. Kaya tinawag na Wola Park. Ito lang yung mall. Nasa vlog ko na to before. Kaso umuulan. Ang pangit ng weather. Dito na kami sa loob. <laughs> Ayaw pumasok? <laughs> Pasok na sa loob. Dashman, Dashman. Titingin lang naman. Sila lang, hindi ako ah. And Rod, yung tipong tinutukso ka, no?
Oo.
Hirap ng gano'n, no?
Kaya mong tumingin.
Oh, yung tipong gusto mong pumikit na lang, no? Wow, sale sila, Rod, ah. Ganda niyan, Rod, oh.
Hindi, ito yung pinadala ko sa anak ko.
Ito yung binis sa Air Force One, eh, di ba?
Oo. Pero ito,
Oh. Yung nasa Middle East ka pa? Hanggang tingin, patingin-tingin. <laughs> Tingin-tingin na lang muna. Ah.
Buti na lang yung mata lang ang nabubusog. Ayun, New Balance oh.
500.
Nung unang kita ko dyan sa New Balance, akala ko Nike. <laughs> Napeke ako niyan dati eh. Nung wala pa akong alam sa sapatos, Rod. <laughs> Akala ko Nike yung gumawa. Yung pala New Balance.
Maganda mga pang-shoot.
Ano, Rapi? Mukhang may tinatarget si Rapi. Ayos yan, lakay. Ganda niya, no?
Ang ganda talaga ng kombinasyon ng red, white, black. No? Ano to?
Bili ka na po. <laughs> Tinutukso, tinutukso.
Ano to?
Bibili ka na po. <laughs> Bibili ka na po. <laughs> Pikit mata na lang ako ngayon. Kasi <laughs> wala yan sa budget. Di ba, par?
Oh, wala sa plano.
Ah, di ba? Ang hirap ng ganun, no? Yung pipikit mata ka na lang sa mga ganitong sapatos, no? Yung running shoes. Yung wala sa budget. <laughs> All goods. Ha. Si Rapi, didilat yung mata niyan pag may nakita na nagustuhan yan. <laughs> Kami ni Rod, pipikit na lang yung mata namin. Next. Sa next na tayo. Kaya sa mga relative dyan sa Pilipinas, ipikit nyo na lang yung mata nyo. <laughs> Ano nga, Rod? <laughs> Kami nga pumipikit yung mata namin eh. Pagpapasok kami sa mall eh. Kayo rin.
Hindi ko tingin lang kami.
Damay-damay ano, Rod? <laughs> Saka na yan. Pag may budget na. Saan na yung dalawa? Ah, wait lang, naiwan yung isa eh. <laughs> Mukhang bibili yung isa. <laughs> Pasok tayo dyan sa may Caesar. Caesar ba to? Caesar. Caesar. Ayan. Ito kasi mga kilalang ano rito, mga kilalang bilihan ng sapatos. Meron, meron, kaso hindi sa mall na to. Pasok tayo rito yun. Tayo, Caesar. All goods. Naku, may background music po. Sorry, video roll agad. Okay na yan, video roll. Kasama yung dalawa.
Nye, nye, nye.
Geng, geng. <laughs> Saan yung mga kasama ko? Mukhang iniwan na nila ako ah. Hindi, ando lang yan sa Castorama. Nag-CR kasi ako. Kaya sabi ko, sunod na lang ako dun. Titingin si Rapi ng sabitan. Ako, ewan ko kung ano yung makikita ko doon. All goods.
Castorama. Kaya tara sa Castorama. Castorama. Andyan na ako. <laughs> Hintayin nyo ako. Ito yung mga biglaang lakad kasi na minsan masarap talagang yung alam mo yung bigla ka na lang magyaya tapos sasama ka, yung gano'n. Sila magyaya, ako sasama lang ako. All goods. Yan lang yan, ikot-ikot lang tayo, hanapin natin sila. Kumbaga sa atin, sa Pilipinas, ito yung tinatawag na Ace Hardware sa atin. Sale sila oh, ang daming ano. Diyan lang yan, mga yan. Saan na itong mga to? All goods sila. Ah, puta, pang heavy duty na yan ah.
Parang nakapag-try ka na magpaba, ano dito, package?
Hindi pa. Nakikita rin natin yan. Ayan sila oh. Dito sila. All good sila. Puta, lagari na yan ah. Anong nabili mo, par? Wala kang nabili?
Pag sa tools, marami akong tools.
Ikaw.
Galing Saudi.
Oh, marami dun eh, no? Sa Taiwan lang kay mura din ang mga tools.
Kaso, ano, China.
China.
Hindi ko lang alam mga to. Kung ano mga Ito yung original, Stanley.
Eh, dito baka Ito eh,
Ay, Stanley.
Ano to eh? Tigil siya lang.
Mura na yan, lakay.
Meron pa tayong gamit. Yung blade niya, ano.
Ano? Sa bahay. <laughs> Ano, pasok? Oh, pasok daw sa bahay. Tara, pasok sa bahay. Ayaw pumasok sa bahay? Ah, ayan oh, bahay. House. Pasok na sa bahay. <laughs> Moonwalk. Palayo. <laughs> Ayan, pasok tayo sa bahay. House. All goods. Oops. Tara na sa bahay. Welcome sa bahay, sir. Sir, welcome sa bahay.
Ano?
Welcome sa bahay.
Ni Kuya.
<laughs>
Bahay ni Kuya.
Mahal sa bahay, mahal. Mahal sa bahay, no lakay mahal. Mahal sa bahay. Kaya lumabas na kami. Ang mahal ng bahay namin. <laughs> Kaya lumabas na kami. Magaganda kaso mahal. Mahal yung item.
Yung isa. Ikaw ba naman mag-hello ka kung di ka sasagot? May tabla ako eh, sabi niya. <laughs> Oh, yeah. H&M oh. Sa baba yung lalaki lakay. Diretso na tayo, Ocean lakay.
Ito, yung Ocean ba ang Mga ito?
Oo, oh, pupunta natin. Sa rice cooker. Doon tayo. Sa loob na kami ng grocery. Yung mga kasama ko, dito pa rin. Siyempre, kami pa rin to. Auchan. Bah, pili mo na yan, lakay. Maganda yan.
Buyo. Ang buyo.
<laughs> Pili mo na yan, lakay. <laughs> Nambubuyo eh, no? <laughs> Sina. Yung tipong may demonyo ka sa tenga, no? Bili mo na yan, binili mo na yan. Hindi na tayo babalik dito. <laughs> Ako yung taga-buyo nila, Lakay at saka ni Rod. <laughs> Ano, Rod? <laughs> Bili mo na yan, bili mo na yan. <laughs> Bili mo na yan, bili mo na yan. <laughs> Nambubuyo.
Hindi na tayo bababa.
Tara, puntahan natin yung dalawa. Kasi naguguluhan sila kung anong rice cooker ang magandang tingnan eh.
Hindi, wala yun kami. Wala na sa action. Kaya kung nasa action, mas malaki ito, malaki ang matitipid niya. Oo.
Yung katulad sana ng binili niyo ni Kyrene, lakay. Di ba? Mura pa yun. Tsaka maganda, tsaka malaki pa.
Punta kayo doon sa malayo.
Pero si Ian, doon sila nakabili.
Yung sa akin.
Si Rhea.
Doon sa malayo.
Hindi dyan sa mga
Ah, sa Copland.
Si Ian, hindi, si Kaya binilan natin doon. Malayo.
Doon sa malayo si Kayo.
Si Ian dyan sa
Sa Action, no?
Yung nasa akin na.
Oh, sa si Rhea.
Ubusan siguro.
Nagkaubusan ng stock. Yung dalawa namin kasama, titingin na ng rice cooker. Dadalhin kasi sa countryside. Nandun yun sa mga rice cooker, lakay. Kaya sabi namin, doon kayo. Ikot lang kami dito.
Wala tayong ano, tulak-tulak.
Eh, pupunta naman tayong baba.
Meron ba doon?
Meron sa baba.
Hindi ako sa baba.
Oo. Pero sa baba na kasi bababa rin naman tayo.
Mahal pa rin yung rice cooker. Ito pa rin yung last na binlog ko eh. Ayan yun.
100?
Mahal pa rin yung rice cooker eh.
Ha?
Pero magandang quality yan. Select line.
Hindi sigurado ka na. Bigas na lang yung intindihin mo.
Ayan oh, magandang brand din yan oh. At least nakahiwalay ka na par. Wala ka nang iintindihin. Di ba? All goods na yan. Sasaksak mo na lang.
Ilan na lang yung stock niya? Ilan na lang?
May isa pa dun.
Oh, isa na lang.
Gusto ko yung oo mo.
Kunin nyo na yan. Ito, pang sabu-sabu.
Ha? Ay, yun na siguro yung naman. Oo.
Pang sabu-sabu to, di ba, Rod?
Oh. Ito, ko.
Ano, gusto mo tag-isa na lang tayo?
Eh, isa muna.
Ha?
Isa lang muna. Wala na akong pera eh. Happy naman tayo. Ano, hindi lang tayo.
Baka pagdating nyo dun, magkanya-kanya kayo, kaya bumili ka na rin ng sayo. Ayun lang.
Basta isa lang ang kusina, okay lang yan. Pag nagbiyahe tayo ngayon, sa'yo labas ang loob.
Pwede.
<laughs> Kinuha na nila. All goods na. Pwede na yan. All goods na yan.
Kasi,
Ano lakay? Tara na sa baba. Bili tayo ng Indomie.
Nakakalula yung sising na.
Oo nga, eh. Oh. Diamond.
Hindi yung kulay ang ano dyan. Yung tatak.
Tara na, sa baba.
Hindi, wala kang trabaho sa Poland.
Nakabili na. Ano yan? Needs yan, needs.
Nakakalula yung cellphone. Pero
Needs yan.
nakakalula yung sising.
Saan ba yung baba rito? Dito, no?
Kahoy na lang kayo.
<laughs> Ayan, gato mo. Ang dami niya, no?
Usok ano? Ano pala, nagsisiga. Basahin niyo, sir.
<laughs> All goods.
Ano?